Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang kalsada, isang milyon katao, at isang tanong na yumanig sa buong bansa. Sino ang mananaig, ang kapangyarihan ng ilan, o ang lakas ng sambayanan? Habang papalapit ang mga tangke, nakatutok ang baril sa mga walang kalaban-labang tao, at sa gitna ng katahimikan, isang malakas na putok ang umalingawngaw. Kung gusto mo malaman kung paano nagbago ang kasaysayan sa gabing iyon, at kung paano nagwagi ang bayan laban sa takot, pakinggan ang buong kwento. At kung nais mong marinig pa ang ganitong makapangyarihang mga istorya, huwag kalimutang mag-subscribe at iwan ang iyong komento. Sa gitna ng dilim ng gabi, isang tanong ang bumabalot sa bawat puso: hanggang saan kayang tiisin ng sambayanan ang pang-api? Sa mga kalsada ng Maynila, humahampas ang malamig na hangin, ngunit mas mainit ang apoy sa dibdib ng mga taong naglalakad, bitbit ang tapang at pananampalataya. EDSA, isang karaniwang daan, ngunit ngayong araw, naging entablado ng himagsikan. Ang mga sundalo nakatayo, malamig ang tingin, mahigpit ang hawak sa armas. Sa kabilang panig, mga pari, madre, estudyante, manggagawa, at mga ina na may dalang rosaryo. Isang tanong ang sumisingaw sa hangin, lalaban ba ang kapatid laban sa kapatid? Sa ibabaw ng mga tank, mga bulaklak ang dahan-dahang inilalapit. Mga kamay na nanginginig, ngunit hindi dahil sa takot, kundi dahil sa lakas ng loob na humahamon sa mismong takot. Ang tinig ng taumbayan ay nagiging alon, umaalingawngaw. Tama na. Sobra na. Palitan na. Ngunit habang dumarami ang nagtitipon, mas lumalalim ang kaba. Sino ang unang kikilos? Sino ang unang babasag ng katahimikan? May mga lihim na usapan sa gilid ng kampo, may mga matang nagmamasid mula sa malayo. Isang bulong na hindi pa malaman kung totoo, may darating bang utos ng karahasan, o tuluyang igagalang ang tinig ng bayan? At habang lumalalim ang gabi, humihigpit ang loob ng tanong sa lahat ng puso, sa pagsikat ng araw, sino ang mananaig, ang kapangyarihan ng ilan o ang lakas ng sambayanan? Sa unang sinag ng araw, kumislap ang liwanag sa mukha ng mga nagtipon. Ang EDSA ay tila dagat ng kulay, bandila at dasal. Sa bawat kanto, may nag-alay ng pagkain, tubig at pagkalinga. Ang mga bata nakaupo sa balikat ng kanilang ama, kumakaway na parang nasa pista. Ngunit sa ilalim ng ngiti, naroon pa rin ang pangamba, dahil sa kabilang panig, andoon pa rin ang baril, malamig, nakatutok. Isang sundalo ang lumapit, dahan-dahan, bitbit ang helmet. Nakatitig siya sa isang matandang babae na hawak ang rosaryo. Tahimik na nagkatitigan ang dalawa, tila may tanong na dumaraan sa kanilang mga mata, kakampi o kalaban? Ang mga pari nakataas ang krus, ang mga madre nakaluhod sa aspalto. Ang kanilang panalangin umaalingawngaw na parang kulog sa himpapawid. Ngunit biglang may gumulong na bulong-bulungan, may mga truck daw na paparating, mas mabigat, mas marahas. Humigpit ang hawak ng mga tao sa isa't isa. Wala nang umatras. Sa halip, mas lalo silang nagsiksikan sa harapan ng tank, mga tinig na sabay-sabay sumigaw, "Hindi kami aalis." Sa gitna ng lahat, isang batang lalaki ang biglang umakyat sa harapan, kumaway ng maliit na bandila ng Pilipinas. At sa sandaling iyon, parang tumigil ang oras, sapagkat ang tanong na bumabalot ay mas lalong nagiging mabigat. Kung gumulong ang bakal pasulong, sino ang unang masasagasaan?
Ang hangin ay napuno ng katahimikan, bawat hinga ng tao ay tila maririnig. Ang batang may hawak na bandila ay nakatayo sa mismong unahan, ang maliit na piraso ng tela'y pumipiglas sa hangin na parang apoy. Sa loob ng tangke, isang sundalo ang nakatingin mula sa maliit na siwang. Nakikita niya ang mga mata ng bata, walang takot, walang galit, tanging pag-asa lamang. Anong gagawin natin? Mahina niyang tanong sa kasama. Ngunit walang sumagot. Tila lahat ay nahulog sa bitag ng sariling konsensya. Sa gilid ng kalsada, mga inay umiyak, mahigpit na yakap ang kanilang mga anak. Ang mga lalaki na may nakahawak sa balikat ng isa't isa, pinipilit na maging matatag. Isang pari ang humakbang pasulong, nakataas ang krus, ang tinig niya ay lumusot sa katahimikan, huwag niyo silang saktan. Ang bayan ang narito. Ang Diyos ang nakatingin. Ngunit bago pa man marinig ang sagot ng mga sundalo, isang malakas na ugong ang bumalot sa himpapawid. Paparating na nga ang mga truck. Mabibigat, mababagsik, mas nakakatakot. Dumobol ang tibok ng puso ng lahat. Ang tanong na kanina'y nakabitin ay ngayon naging mas malinaw, mas matalim. Sa pagdating ng mga bakal na halimaw, mananatili ba ang diwa ng kapatiran o tuluyan ng guguhit ng dugo ang kalsada ng EDSA? Umalingawngaw ang tunog ng makina, lumapit ang mga truck na tila mga halimaw na gising mula sa kadiliman. Ang lupa'y bahagyang yumanig sa bigat ng kanilang paglapit. Ngunit sa bawat hakbang ng bakal, mas lalo ring dumadami ang tao. Parang alon na walang katapusan, pumupuno ang EDSA mula dulo hanggang dulo. May mga kabataan na kumanta ng "Bayan Ko," ang kanilang tinig sabay-sabay na umakyat sa kalangitan. Ang awit, puno ng lungkot at pag-asa, ay naging sandata na mas matalim pa kaysa bala. Ang mga sundalo sa unahan ay nag-atubili. Ilang beses na silang nasanay na sumunod sa utos, ngunit ngayon, ang kanilang puso ay dinudurog ng mga mata ng kapwa Pilipino na nakatingin sa kanila. Isang ina ang nag-abot ng bulaklak sa isang kabataang sundalo. Nangalog ang kamay ng sundalo habang tinatanggap ito. Sa isang iglap, ang baril na hawak niya ay tila naging mas mabigat, parang hindi na niya kayang itutok muli. Ngunit mula sa likuran, may dumating na opisyal, sumisigaw ng mga utos, ang kanyang tinig matalim at malamig. Harangin sila. Paalisin sila. Nagkatinginan ang mga sundalo. Ang oras ay biglang huminto, at sa gitna ng tensyon, isang tanong ang sumigaw sa isip ng lahat. Susunod ba sila sa utos ng ilan, o pipiling tumindig kasama ng milyon? Ang sigaw ng opisyal ay parang palasong dumurog sa katahimikan. Ang mga tao ay hindi umatras, bagkus mas lalo silang nagsiksikan, nakataas ang kanilang mga kamay na tila nagsasabing, narito kami, walang armas, walang takot. Ang mga sundalo ay nakatingin sa isa't isa. May pawis sa kanilang noo, nanginginig ang daliri sa gatilyo. Ngunit sa harap nila ay mga bata, mga madre, mga ama at ina, hindi kalaban, kundi sariling bayan. Isang sandali ng biglang pagkilos, ang kabataang sundalo na may bulaklak sa kamay ay ibinaba ang kanyang baril. Umalingawngaw ang bulong mula sa kanyang mga labi, hindi ko sila kayang saktan. Isa, dalawa, tatlo, unti-unti, isa-isang bumababa ang mga armas. Parang ulan na nagsisimula sa patak, unti-unti itong lumalakas hanggang maging alon ng pag-asa.
Ngunit hindi lahat ay nagbaba. May ilan pang mahigpit na nakatindig, nakatingin sa opisyal na patuloy na sumisigaw. Ang kanyang tinig ay lalong tumataas, galit na galit, tila pinipilit na basagin ang nagbabadyang pagkakaisa. At sa gitna ng ingay at awit, sa pagitan ng takot at tapang, dumating ang sandaling matagal ng kinatatakutan, isang malakas na putok ang biglang pumunit sa hangin. Umalingawngaw ang putok at ang lahat ay natigilan. Ang awit ay naputol, ang mga kamay na nakataas ay biglang nanginig. Sa loob ng ilang tibok ng puso, walang gumalaw, walang huminga, parang ang buong EDSA ay nakabitin sa alanganin. Ngunit nang makita nilang walang tao ang tinamaan, isang pag-ahon ng sigaw ang umalingawngaw. Hindi ito sigaw ng takot, kundi sigaw ng lakas, ng pagtanggi na magpasakop. Hindi kami susuko, dumagundong mula sa libu-libong tinig. Ang opisyal ay nanlilisik ang mata, muling nagutos, ngunit sa kanyang likuran, dahan-dahan nang umatras ang ilan niyang tauhan. Ang ilan naman ay naghubad ng helmet, iniwan ang baril sa gilid, at lumapit sa mga tao. Ang eksenang iyon ay naging apoy na kumalat, sandalo sa sandalo, isa-isa nilang pinili ang bayan kaysa sa utos. Sa kalsada, ang mga tangke na natiling nakahinto, hindi na gumulong. Ang mga bulaklak ay nakasuksok sa mga baril, at ang mga krus ay nakataas pa rin, tila nagwawagi laban sa takot. At sa gitna ng lahat ng iyon, ang batang may hawak na bandila ay muling itinaas ang kanyang kamay. Sa likod niya ay milyong tao, magkakapit-bisig, sabay-sabay na sumisigaw ng isang panata, na ang kapangyarihan ay hindi kailanman mas malakas kaysa sa lakas ng sambayanan. Ngunit habang lumalapit ang hapon, isang tanong ang nananatiling nakabitin sa lahat. Kung bumigay na ang mga sundalo, hanggang kailan pa ba magtitiis ang nasa palasyo? Sa bawat oras na lumilipas, mas lalo pang lumalawak ang dagat ng tao sa EDSA. Mula sa hilaga hanggang timog, walang bakanteng espasyo, mga ordinaryong mamamayan, magkakaibang mukha, isang puso. Sa radyo, kumakalat ang balita. Ang buong bansa'y nakikinig, ang buong mundo'y nakamasid. Ang tinig ng bayan ay hindi na maitatago, hindi na mapipigil. Sa Malacanang, naglalakad ang mga anino ng kapangyarihan, nagmamadali, nagbubulong. May kaba sa kanilang mga mata, may takot na hindi nila kayang ipakita sa publiko. Ang tanong na kanilang pilit na tinatabunan ay lumalakas sa bawat sigaw mula sa lansangan, hanggang kailan nila kayang manatili? Sa EDSA, isang matandang babae ang nakaupo sa gilid ng kalsada, hawak ang rosaryo. Sa kanyang tabi, isang kabataan ang nakikinig sa tibok ng tambol ng mga nagmamartsa. Magkaibang henerasyon, ngunit isang panalangin ang bumabalot sa kanila, na matapos ang lahat ng ito, may bukas na mas maliwanag. At habang dumidilim ang langit, dumating ang balitang parang kulog na umalingawngaw sa tainga ng lahat. Ang lider na matagal nilang kinatatakutan ay nagsisimula na magbabalot, nag-alinlangan kung saan tatakbo. Ang mga tao ay nagkatitigan, ang kanilang mga puso ay kumabog ng sabay-sabay. Sapagkat sa wakas, ang tanong na bumabalot sa kanilang gabi at araw ay tila malapit ng sagutin. Sa oras ng pinakamalalim na gabi, kumalat ang balitang matagal nang hinihintay ng sambayanan, umalis na ang pinunong matagal na naghari sa takot.
Sa mga kalsada ng EDSA, parang apoy na lumaganap ang balita, bawat tao ay nagsisigawan, nagyakapan, at napaluha sa galak. Ang mga sundalo na dati nakaharang ay ngayon nakihalo sa tao, iniwan ang kanilang armas, at sa unang pagkakataon, ngumiti ng walang pangamba. Ang mga pari at madre patuloy na nagdarasal, ngunit ngayong gabi, ang kanilang tinig ay puno ng pasasalamat. Ang batang lalaki na hawak ang maliit na bandila ay muling itinaas ito sa langit. Sa kabila ng dilim, ang watawat ay kumislap sa liwanag na milyong kandila na sabay-sabay na nagningning. EDSA, ang dating kalsada lamang ng trapiko at ingay, ngayon ay naging saksi sa lakas ng bayan. Isang paalala na ang tunay na kapangyarihan ay hindi hawak ng ilan, kundi ng sambayanan na nagkakaisa. At sa katahimikan matapos ang sigawan, narinig ang isang tinig ng pag-asa, na ang Pilipinas ay may bagong umaga, isang umagang isinilang mula sa tapang, dasal, at pagkakapit-bisig ng kanyang mga anak.